What's up mga viewers? Kumusta na kayo mga katulad kong taga Corolla nine? <laughs> Mga katulad kong gumagamit ng Corolla ninth Generation. Uh, meron akong Corolla two thousand four. Okay. So sa video na ito ay pag-uusapan natin yung mga common issues ng uh, Corolla ninth Generation na naranasan ko na rin para may share ko sa inyo, para pagka halimbawa kayo ay uh, nagbabalak na bumili ng kotse na ito sa twenty twenty-five, ay at least meron kayong idea kung ano yung mga dapat ninyong uh, bantayan or uh, tingnan, no? Okay, so <clears throat> ang una na issue na dapat nyong tingnan pag bumili kayo ng Corolla ninth Generation is yung uh, kalawang. Okay, so yung sa akin, meron siyang kalawang dun sa may bandang windshield na inayos ko sa pamamagitan ng paglalagay guys ng mga silicone glue. At uh, ngayon ay okay naman siya. At uh, pero nung una, nung una kong bili yun, yung kalawang na yan ay uh, talagang bumutas na siya dun sa roof, no? So pinalatero ko yun. Kailangan kong patanggal yung salamin. Uh, sa kasamang palad, habang tinatanggal nila yung original na salamin, yung windshield sa harapan eh nabitak. So hindi ko alam kung hindi lang talaga marunong yung gumawa nun o talag sinadya niya o whatever. Kasi ano naman eh, sinabihan ko pa siya na wag niyang susukitin dun sa banda roon, kasi sinukit niya pa rin kaya nabitak tuloy. So to cut the short, story short, kinailangan ko siyang bilhan ng bagong windshield at yung ginagamit ko ngayon, no? Okay, so yung kalawang na yun, pinalatero ko muna, tapos pininturahan nila ng temporaryo. Sa kanila nilapat ulit yung windshield. Okay, so yun ang una, kalawang sa may uh, atip, especially around sa gutters, no? Yung mga dinadaanan ng tubig. Okay. Ikalawa ay yung mga bushings, yung sa mga swing arm bushings niya. Lagi akong nababasagan nun, yung swing arm bushings. Siguro halos every year ako nagpapalit ng uh, swing arm bushings guys. At uh, nung nitong huli, nakaano na eh, Magto two years na yung bushing na nilagay ko, hindi pa ako nagpapalit. Uh, maganda ng konti yung quality na nilagay ko. Uh, yun yung binili ko sa uh, from Thailand through Shopee, no? So Shopee yung pinagbilan ko, pero yung seller taga Thailand. So mas maganda yung quality ng rubber niya. Hanggang ngayon okay pa, wala pang crack, wala pang basag. Eh, to take note na ano, halos lagi kong ginagamit yung uh, kotse sa araw-araw na ako ay uh, nagpupunta sa aking trabaho. No? Okay, ano pa ba? Ang, ikal ang ikatlong issue na kailangan nyong tingnan ay yung kanyang wirings. Kasi usually, pagka yung mga electronics ng mga lumang sasakyan, kasi sabihin ko ng mga lumang sasakyan, tapos pinunta nyo siya sa mga tabi-tabi, sa may tali-talyer, uh, na wala naman talaga silang stock uh, ng pyesa na yon. So chances are, ang gagawin nila, gagawan lang nila ng paraan yung mga uh, electronic parts ng ating sasakyan. So instead na palitan nila ng pyesa ng katulad dun sa nasira, ang ginagawa nila, ginagawa nila ng paraan para, syempre, para makabenta sila at maayos naman yung sasakyan sa araw din na yan. Okay, so yun. Pangatlo ay ang kanyang uh, oil burning. So may nagtanong sa akin nun sa comment section, boss, uh, nakain din ba ng ng langis yung makina ng iyong kotse? Ang uh, sagot ko sa kanya ay oo. So ako kasi nagpapalit ako ng oil uh, every six months. So from January to uh, May, June, yan, papalit ako ng bandang June. Then gamitin ko naman yan hanggang December. And usually sa December nagpapalit na naman ako. At everyday use yung sasakyan. So napapansin ko, bago ako magpalit ng engine oil, makakagastos ako ng isang litro ng engine oil. At yung ginamit ko ay five W thirty, yung talagang engine oil na para doon sa ating Corolla nine. Ngayon guys, itong buwan na to, nagpalit din ako. Ang nilagay ko na ngayon ay ten W forty. So mas makapal yun na oil. Siyempre pag mas makapal ang molecules niya, hindi siya basta-basta lulusot, no, sa mga lusutan. <laughs> Hindi ko na kailangan paliwanag yan. Experiment yun ngayon, tingnan natin kung effective. So before na mag around May or July, April siguro, tingnan ko ulit yung oil kung, tingnan, kung medyo bumaba na ba or nag-slow down yung kanyang oil consumption. Ano pa? Mga rattling noise. Uh, marami ng mga tumutunog-tunog na mga parts ng ating uh, sasakyan sa loob. So kailangan, kailangan nyo talagang i-test drive, no, yung ating Corolla nine Gen bago nyo siya bilhin. Ano pa? Ah, uh, siyempre luma na yan, marami ng mga Marami ng mga pinagdaanan yung ating sasakyan, marami na rin siguro naging owners, kaya ganyan. Uh, ano pa mga dapat nating i-check? Kung yan ay manual transmission, check niyo kung maayos pa yung lagay ng kanyang clutch system, no? Kung automatic naman, tingnan niyo kung nagkakambyo pa siya, uh, malamig man o mainit yung transmission o yung makina. Baka mamaya sumampong yung sakit niya, naiwi niyo na. Ganun. And uh, aside from that, wala naman na akong masyadong uh, uh, naalala na naging problema ko sa sasakyan. Yun lang, minimal lang guys. Sa makina, um, nung binili ko siya, mayroon siyang vacuum leak. So pinalitan ko lang yung mga vacuum hoses niya. Hanggang ngayon okay pa. Uh, kasi ang pinalit ko ay mga original parts, no? And uh, very reliable talaga yung sasakyan na yan. So biniyahe ko na ng ano yan, ng Visayas. Nasa Luzon ako, nasa Northern Luzon ako. Biniyahe ko na yan ng Visayas, bumalik na ng Luzon, walang katirik-tirik. Ganun lang. So basta maintenance lang guys. And uh, presyo, uh, advice lang na uh, bilang kapatid, kung maaari, wag nyo nang i-modify yung inyong sasakyan, especially doon sa makina, kasi hindi naman nakadesign yung sasakyan na yun na pang racing. So pag minodify nyo yan, mapupwersa yung makina niya, then magbibilang na lang kayo ng ilang taon, sira na yan, no? Okay, so yun lang naman. So nga pala guys, uh, meron akong mga uh, meron akong ginawa na channel para sa atin na sa Corolla nine. Ngayon, nilagay ko doon yung mga product links na para sa ating kotse na siyang nagamit ko na rin noon, ginamit ko na rin noon, uh, pinagbibili ko na rin noon at ginagamit ko sa ating sasakyan. So para ma-maintain yung ating sasakyan, no? Okay, so kung meron kayong katanungan, uh, yan, isulat nyo lang sa comment section at susubukan kong sagutin, no? Okay. Say, stay safe, drive safely. This is Sir P J. Corolla nine is the best.